Kumusta sa lahat, at maligayang pagdating pabalik sa Behind the Scenes, ang palabas kung saan sumisid kami ng malalim sa mga kwento sa likod ng iyong mga paboritong celebrity, pelikula, at palabas sa TV. Ako ang iyong host, ang Celeb Buzz Philippines, at ngayon, tatalakayin natin ang isang kwentong naging headline sa loob ng maraming taon, isang kwento ng pagpapatawad, paglago, at pagsulong. Ito ay tungkol sa dalawang kilalang figure sa Philippine entertainment industry, Yayo Aguila at Baron Geisler. Ngayon, kung sinusubaybayan mo ang mga balita sa showbiz, malalaman mo na ang kanilang kasaysayan ay komplikado. Pero kamakailan lang, nag-open up si Yayo Aguila tungkol sa pagpapatawad kay Baron Geisler, though she's still hesitant to work with him. Kaya, ano ang kwento sa likod nito? Hatiin na natin ang lahat. Para maintindihan ang kasalukuyan, kailangan nating balikan ang nakaraan. Naging housemates sina Yayo Aguila at Baron Geisler noon sa reality show na Pinoy Big Brother, Celebrity Edition 2 noong 2007. Noon, parang nagkakasundo sila, but things took a dark turn in 2008. Noong taong iyon, ang anak ni Yayo na si Patricia Marie Martinez ay nagsampa ng kaso laban kay Baron para sa Acts of Lasciviousness. Nangyari umano ang insidente sa isang bar sa Makati City. Napunta sa korte ang kaso, at noong 2013, napatunayang guilty si Baron. Siya ay sinentensyahan ng 6 na buwan hanggang 2 taon sa bilangguan at inutusang magbayad ng PHP 30,000 bilang moral damages. Gayunpaman, ang kampo ni Baron sa kalaunan ay nanirahan kay Yayo at sa kanyang pamilya, at ang sentensya sa bilangguan ay hindi natupad. Ngunit ang mga emosyonal na peklat, nagtagal ang mga iyon. Fast forward to February 18, 2025. Lumabas si Yayo Aguila sa palabas na Lutong Bahay, at tinanong ng point blank ng co-host na si Chef Hazel kung napatawad na niya si Baron Geisler. Ang tugon ni Yayo, "Yayo, oo naman. Nagkita na kami, years ago, sa isang event ng showbiz. Wala akong choice, nagkasalubong kami, tapos binati niya ako. Nagsorry naman siya. Nagsorry siya. So, sa akin, malaking bagay yung it takes guts para makapag-sorry ka. Feeling ko sincere naman siya. Ayoko siyang i-judge. Pero yun, nagsorry siya sa akin." Si Yayo also shared that she told her daughter, Patricia, about the apology. Patricia, for her part, said she had forgiven Baron but cannot forget what he did. Yayo echoed this sentiment, saying that while she has forgiven him, she's not keen on working with him again. Ang pagpapatawad ay isang nakakalito na bagay, hindi ba? Hindi lang ito tungkol sa pagsasabing, "Pinapatawad na kita." Ito ay tungkol sa pagdadala ng pagpapatawad sa iyong puso habang pinoprotektahan pa rin ang iyong kapayapaan. Ang paninindigan ni Yayo ay isang perpektong halimbawa nito. Pinili niyang patawarin si Baron, ngunit nagtakda rin siya ng mga hangganan. She said, "Napatawad naman na namin siya pero ayoko siya makatrabaho.
We've forgiven him, but I don't want to work with him. And honestly, that's a valid choice. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan na kailangan mong magpanggap na walang nangyari o ilagay ang iyong sarili sa mga sitwasyon na hindi ka komportable. Now, here's where it gets interesting. Sinabi rin ni Yayo na if a good project comes along and she has to work with Baron, she's willing to do it, but on her terms. Pero if given the chance, kunwari may magandang project, kasama ko siya, pwede ko naman siyang hindi kausapin sa set. Work is work. Kakasabi ko lang kanina, work is work. Kaya hindi mo kailangang makipagkaibigan sa kanya. Kasi sa work, di naman kailangan lahat friends mo. Kung work, work lang. Ganun. Work is work. That's such a powerful statement. It shows professionalism and maturity. Yayo is making it clear that while she's moved on from the past, she's not going to force herself into a friendship or a close working relationship with Baron. And honestly, that's a lesson we all can take to heart sa showbiz man o sa everyday lives. At the end of the day, this story is about more than just two celebrities. It's about forgiveness, growth, and the complexities of human relationships. Yayo's decision to forgive but set boundaries is a reminder that it's okay to protect your peace. And Baron's apology? It's a step toward accountability and growth. Yayo even referenced her faith, saying, "Kung si Lord nga nagpapatawad, tayo pa kayang tao. If the Lord can forgive, who are we not to?" It's a beautiful sentiment that speaks to the power of forgiveness, not just for the person being forgiven, but for the one doing the forgiving. So, what do you think about Yayo Aguila's decision to forgive Baron Geisler but not work with him? Do you think it's possible to truly forgive someone while still keeping your distance? Let me know your thoughts in the comments below, at kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, at pindutin ang buton na mag-subscribe para sa mas malalim na pagsisid sa mga kwento sa likod ng iyong mga paboritong celebrity. Salamat sa panonood, at makikita kita sa susunod na episode ng Behind the Scenes. Hanggang doon, mag-ingat at patuloy na sumikat.